Good morning, guys. Samahan niyo kami ngayon sa aming trabaho. Maghintay pa kami ng una naming booking. Yan, kakatapos lang namin magpagas. Dito muna kami sa gasolinahan para maghintay kami ng booking.
Dito na kami sa drop-off area. Montalban.
Pag-fill out ng ballot. Huwag po kayong mag-alala
Saan ang pata? Montalban Garden and Resort. Ito.
Naghahanda po ang GMA Integrated News ng mga impormasyon para po sa voters.
Kakadrop lang namin ng item dito sa Montalban, Rizal. Tapos naghintay na kami ngayon ng bagong booking bago kami umalis dito. Magpa-park na muna kami dito sa tabi. Tapos papahingang konti kasi sobrang traffic maghapon. Kaya pahinga muna kaming konti tapos kukuha pa kami ng booking. May nakuha na kaming booking guys dito sa San Mateo. Papunta siyang Caloocan South. Ang tinawagan kong kukunin daw namin mga dress na gagamitin daw sa wedding. Yan, papunta na kami sa pick-up point. 15 minutes na lang.
Is to safeguard the republic, protect the people, at saka i-defend po yung ating territory and uphold our sovereignty.
Guys, malapit na kami sa pick-up point. Yung bahay pala dito malapit na siya sa bundok.
So rito po, we firmly believe po, no, na bawat aksyon po ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, bawat ano pong gagawin namin, no, should adhere to the rule of law and due process.
Love Bride wedding gown.
So as the defenders po ng ating demokrasya, we stand committed po, no, to respecting human rights, fostering unity, at saka ito pong pag-ensure po ng justice para sa lahat. But hindi po natin ilalagay po sa ating kamay, no? We will not take the law into our own hands po. Instead, ipagpapatuloy po namin, no, ma-uphold po yung peace and order within the bounds of our Constitution po.
Ang ganda pala dito guys. So kitang-kita mo na yung bundok.
Yes, medyo sabi ko nga, Colonel, ano eh, hindi dapat na palagi na sa
Halos katabi na ng bundok yung subdivision na pinipick upan namin dito. Ayan na yung bundok. Parang halos katabi na niya. Ano pala yung bundok?
Saan po kaya yan, madam?
May sabitan kayo. O, dito na lang, Pahiga na lang.
Wala po eh. Pwede po yan i, ano,
Pahiga na lang.
sa ibabaw ng ano, Box.
Box. Meron pa, mama.
Opo. Guys, sa pick up na namin yung mga gown dito sa San Mateo. Ngayon papunta na kaming Grace Park, Caloocan.
Tama, katama ka dyan, Karen eh. Kaya nga ang sistema niyan, dadaan sa mga pag-aaral dahil binabanggit nga nila may mga rehiyon na aging na o tumatanda na ang mga populasyon. Pero may mga lugar din na dumarami pa rin yung mga bata, lalo na yung mga maagang nag-aasawa at nagkakaanak. So kinakailangan balansehin yan at yan ngayon ang
Guys, andito na kami sa drop off dito sa Caloocan South.
Nanggaling din sa Basilan bilang bahagi pa rin ng anibersaryo ng Office of the Vice President.
Okay, maraming salamat.
Medyo ginabi na kami kasi sobrang traffic ngayon.
Yan ay ingat ka mga kasamahan mo, ha?
Kaya ngayon lang kami nakarating.
Maraming salamat, Karen. Magandang gabi.
Marisol Abdurahman ng GMA Integrated News ang inyong napakinggan.
Hanap lang kami ng mapaparkan na maayos.
Tuloy-tuloy pa rin ang ating bumper to bumper report. Pastor Apollo Quiboloy, hindi agad didiretso sa ordinaryong selda ayon sa BJMP.
Hanap lang kami ng maayos na parking guys kasi medyo masikip dito sa drop off area.
Saan ididiretso muna? Sa extraordinary. Ganun ba yun? Ordinary, extraordinary. Ayaw ko ba? Glenn Hueco, go!
Guys, last booking na namin to. At thank you for watching. Please like, share, and subscribe to our YouTube channel and follow us on Facebook, Team Vlogmas. Thank you guys. Sa susunod ulit. God bless.